So welcome back mga kaibon. Ang video natin ngayong araw is pag-uusapan natin kung paano natin malalaman kung buntis na or malapit na mangitlog yung mga ibon natin. So kung gusto nyo malaman, samahan nyo ako ngayong araw. Tara! So ayan, welcome back mga kaibon. Pag-uusapan nga natin dito kung paano natin malalaman kung buntis na or malapit na mangitlog yung mga ibon natin. So syempre, bago sila mabuntis, ang unang-unang gagawin ng mga ibon natin is nesting. So pagka matured na yung ibon nyo, nasa tamang edad na sila sa breeding. So yung cock natin dapat nasa above five months na, and then yung hen natin nasa above seven months. So yun yung mga age na kailangan natin pataas para sa mga ibon natin para pwede na silang i-breed. So pagka medyo bata pa sila doon, so iwag muna natin silang i-breed kasi nga baka magkaroon ng problema yung breeding nila. So yung cock natin at least five months dapat pataas. And then yung hen naman natin kailangan is seven months pataas. So yun yung tamang age ng pagbe-breed ng mga ibon. So kaya yung mga ibang mag-iibon natin na mga bago-bago lang nag-aalaga, so nagtataka sila, ba't daw hindi pa nangingitlog yung ibon nila? So baka bata pa yung ibon, yung hen. So talagang maghihintay ka muna ng seven months dyan. Kailangan talaga mag-matured muna siya ng seven months bago siya mangitlog. So ayan, unang-unang ang gagawin nyo pagka nasa tamang age na sila. So kailangan nyo subukan lagyan sila ng nesting materials, malunggay, para malaman nyo kung magne-nesting sila. So gagaya nito. Gaya nito, ayan, sobrang dami nga nilang nesting dyan, no? Ayan, pagka nagne-nesting na sila, no, isang sign din yun na malapit na sila mangitlog. Lalo na pagka marami na talagang ginagawang nesting yung hen, talagang pinupuno niya yung box niya. So ibig sabihin nun, gusto na niya talagang mangitlog. And then, isa pang mapapansin nyo is sa pagkain. So sa pagkain naman, medyo lumalakas silang kumain, lalo na yung hen natin. So lumalakas siyang kumain kasi nga malapit na siya mangitlog. And then kung meron kayong ganito, yung cattle bone or mineral block, ganyan na mineral block. So mapapansin nyo na mas madalas na nilang kinakain yan and mas marami na, no? And then sa behavior naman, mapapansin natin yung hen natin is sobrang tapang na, no? Medyo tumatapang na yung hen natin. So lagi na niyang minsan inaaway niya yung cock, pero hindi naman totally inaaway. And then ang gusto niya is lagi siyang nasa loob ng nest box. So yung cock natin is laging nasa labas.
So ngayon, kaya nandun lang yung sa loob yung cock kasi nga nandito tayo, nagbibideo tayo. Kaya pumasok yung cock natin. So pagka umalis na tayo niya, sigurado papalabasin niya yung cock niya dyan kasi nga gusto niya siya lang mag-isa dun sa nest box. And then yung pinaka-obvious naman na sign natin, siyempre yung pagka nakita nyo sila nagmi-mate. So pagka nag-mate yan, and then naging successful yung mating nila, so wala mang ten days siguro, iitlog yan agad. And then pagka nag-mate na sila, naging successful yung mating nila, mapapansin nyo yung hen natin is sobrang maganong puwit niya. So parang siyempre yung itlog, nabubuo na yung itlog sa may puwitan niya, kaya mapapansin nyo talaga na magang-maga yung puwit niya. So tingnan natin yung hen natin dito kasi nga buntis na yung hen natin dito. So papakita ko sa inyo para may sample tayo. So palabasin lang natin. So hindi na lang natin masyado, ayan. Ayan oh. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan. Sobrang magana yung puwitan ng hen natin dyan. Ayan oh. Ayan oh. So mga ilang araw lang iitlog na yan kasi nga magang-magana yung puwit niya. Ayan oh, nakababa na. So kasi nga may itlog na dyan, kaya ganyan na maga yung puwit niya. So pagka ganyan may maga na yung puwit niya, no, hindi na rin siya masyadong lumilipad-lipad. So medyo matamlay na rin siya, pero hindi naman yung totaling matamlay na may sakit. So parang nagdadahan-dahan lang siya sa kilos niya, no. Kasi nga may itlog dun sa puwitan niya, kaya nag-iingat siya na hindi mabasag yung itlog, kaya medyo mabagal na yung kilos niya. So ayan, katulad ng mga opa natin dito, so back to back green opa nga to. So sana nga mangitlog na siya and then mag-fertile lahat yung mga itlog nila, no. Kasi nga matagal-tagal na na rin natin silang nakasalang dyan, no, hinihintay natin. So sana ngayong breeding maging successful na yung breeding nila. So yung isang ibon din natin dito na binalik natin sa pagpapahinga, o yan, silipin natin, is buntis na rin yung hen natin dito. Ayan, oh. Makikita nyo magang-maga na rin yung puwitan niya. Ayan, oh. So expect na rin natin yan na mangingitlog na yan. So malapit na rin yung mangitlog. So sana ngayong breeding ng mga ibon natin dito is map- mapapisa nila yung mga itlog, no, and then mabuhay lahat. Kasi nga nung last two clutch nila is walang nabuhay, no, kasi nga hindi nila napapisa yung mga itlog. Fertile naman yung mga itlog kaso hindi napisa, no. So bali mga hinihintay na lang natin mga itlog dito, ito yung mga back-to-back albino natin. And then yung mga split opa natin dito, nakak. And then yung ating project opa lutino dito sa baba. And then yung back-to-back opa din natin dito sa taas. So tingin ko malapit na rin yan. And then ito malapit na rin yan So tingin ko pagdating ng breeding season, sigurado iitlog lahat yan, magsasabay-sabay ulit yan. Kasi nga, pa-harvest na to. So ngayong buwan natin na-harvestin yung mga painakay dito. So pagka na-harvest na natin yan, magsasabay-sabay ulit yan. Kasi nga tag-ulan na, mag-iitlogan na naman ulit ang mga ibon natin na yan, no? So marami na naman tayong painakay. So ayan, update ko na lang kayo sa next video mga kaibon sa mga painakay natin dito at sa mga ibang breeder pa natin. So dito ko na muna tatapusin yung video natin mga kaibon. Huwag nyo kalilimutan mag-like, share, and subscribe. And then i-click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. So happy breeding sa inyo mga kaibon and ingat!